Isa. Dalawa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000. Mas ma-inspired pa natin yung mga kababayan natin. Sabi nga nila, pag gusto, may paraan. No? Pag ayaw, maraming dahilan. So, may bibigay ako kaunting tulong pinansyal para kay Kuya Joe. Kuya Joe, bilangin mo. Saan ang kamay niya? Ay, dito? Pa? Sige. Isa. Dalawa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000.
Hello. Magandang gabi po lahat. At nagpapasalamat po ako ng napakarami sa inyo dahil ito ay hindi ko po inaasahan na bibigyan niyo po ako ng ganitong regalo. Dahil ang ini-expect ko po, pinilit ko po talagang makarating dahil gusto ko po na maipakita sa inyo na kahit ganito ang aking katayuan, ay pilit po akong lumalaban anumang hamon sa hirap ng ating buhay. Sana po sa mga taong nawawala ng pag-asa, huwag po kayo mawawala ng pag-asa. Laban lang po tayo, mga kaibigan. Maraming salamat po. Thank you, Daddy, Daddy Frankie, and happy birthday.
So much. Ayan. Ano yung pangalan page mo rin?